Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi sa inyo ng kaunting kaalamang legal. Uh, kamusta na ba kayo? Yung aking mga subscribers, di na ako makapag-shoutout. Uh, medyo marami na rin po kayo at ako'y nagpapasalamat. Patuloy kayong nanonood ng aking mga vlogs. Yung mga viewers ko, yung mga bago lang na napapagawi dito sa aking channel, sana po ay mawili kayong manood nitong aking mga vlogs, itong aking mga videos. Uh, pag nagustuhan nyo, i-like nyo po, i-share ninyo, mag-subscribe yung aking mga bagong viewers. Yung sharing po, ma- malaking bagay yan sapagkat uh, marami ang naaabot. Uh, ito naman pong ating uh, vlog ay very informative, makakatulong sa inyo, lalo na sa inyong mga real estate transaction dealings. Ano po? Okay. So, ngayon, mayroon tayong panibagong topic. Uh, ito naman ay tungkol sa yung ano, uh, pagbili ng lupa na may bahay. Anong ilalagay natin sa deed of absolute sale? Pag-usapan po natin yan. Okay po, yan ang pag-usapan natin, yung ano, pagbili ng bahay, uh, pagbili ng lupa na may bahay, anong ilalagay natin sa deed of absolute sale? Uh, kasi importante ito kasi pag yung nagkulang yung ating deed of absolute sale, kulang ang nakalagay doon, pinababalik yan ng B I R. Uh, pag magpapakompute na tayo ng taxes for the transfer of title. Uh, ganun din yan. Pag umabot sa Register of Deeds, halimbawa nakalusot sa B I R, uh, sa Register of Deeds, makikita din yan. Okay, so diretso tayo. Ang kailangang ilagay pag sa deed of absolute sale at may kasamang bahay, yan ay nilalagyan natin ng ano, halimbawa, a parcel of land with improvements. Mahalagang mahalaga yung salitang with improvements. Ibig sabihin nun, ang binibili natin ay may bahay. Ngayon, kapag ang deed of absolute sale ay a sale of a parcel of land lang without improvements, hindi naman kailangan ng ilagay yung without improvements. Basta a parcel of land lang, ibig sabihin yan, walang bahay. Pag may bahay, inilalagay doon yung with improvements. Ano po? Napakahalaga niyan. Uh, maliit na bagay, pero halimbawa, um, Tiga Maynila ka or uh, halimbawa nasa, na, National Capital Region, ang property mo ay nasa Laguna. Pupunta ka siyempre sa B I R ng Laguna. Let's say in Calamba City, Laguna, ako'y tiga Calamba. Ngayon, pupunta kayo sa B I R ng Calamba, makikita ng B I R yung deed of absolute sale mo, walang nakalagay na with improvements. Naku, ibabalik pa yung dokumento niyan. Eh, hindi mo naman yung pwedeng singitan na lamang ng gano'n. Hindi, hindi pumapayag ang B I R. Either mag, yung ano, yung seller magpagawa mismo ng affidavit na hindi niya nailagay yung salitang with improvements to the, sa deed of absolute sale, or pupunta ka pa sa lawyer mo o notary public na nagnotary ng dokumento, ise-certify niya na hindi na ilagay yung salitang with improvements doon sa deed of absolute sale. Eh kung ang nagnotaryo, halimbawa naka-S P A ka lang, ikaw lang ang nagpoproseso ng, ng, ano, ng transfer of title. Eh ngayon, nasa Manila ang ano, ang seller or buyer. And, at saka, o kaya yung notary public na nagnotaryo, babalik ka pa doon para i-correct yung document, no? O yun nga, magpapagawa ng affidavit or certification coming from a notary public. Okay. Uh, mahalagang bagay yan. Importante, maliit lang, pero makakaabala sa atin ng husto. Alam niyo po kasi, sa titulo ng lupa, hindi natin dyan makikita kung may bahay o wala. Uh, basta yan. A title of land, yan ay basta it refers only to the parcel of land. Hindi mo makikita sa isang titulo kung may bahay. Ngayon, paano ba natin malalaman na ang property nating binibili ay may bahay? O, yun nga, kailangang isama dahil ang binili mo ay lupa't bahay, kailangang isama yun sa deed of absolute sale. Paano natin malalaman yan? Ah, ang ano niyan, ang dapat gawin ay, siyempre, pag tayo bumibili ng lupa, sinecheck natin muna lahat. Kung maayos ang titulo, pag ang titulo ay yung, yung clean title, at uh, nagagawa lang natin yan o mapapatunayan lang natin na clean ang title kapag kukuha tayo ng certified true copy sa Register of Deeds, at uh, pag na-release sa atin yung title, nakita natin, wala namang mga annotations sa likod, liens and encumbrances. O, ibig sabihin, clean title yan.
At least ex- nag-exert ang buyer ng effort to find out kung talagang malinis ang titulo ng lupa. Okay. Um, bukod doon, bukod doon, kung talagang cautious ang buyer, ay kumukuha rin siya ng tinatawag na tax declaration sa assessor's office. O kaya hinihingi niya yon doon sa seller niya. Uh, sa tax declaration sa assessor's office, doon mo makikita kung may bahay o wala. Sapagkat ang i-issue na tax declaration ng assessor's office kapag yan ay lupa't bahay, dalawa, isang tax declaration for the parcel of land at isang tax declaration for the building. O ang tawag natin sa deed of sale ay improvements. Opo. Ah, doon natin makikita yung uh, bahay, kung ano ang market value niya, nakasaad lahat yon doon sa tax declaration. So, pag yan ay, halimbawa, nakakuha tayo ng ano, ng, oh, binigyan tayo ng tax declaration ng seller, o nakakuha tayo sa assessor ng tax declaration, so, sure tayo na ang deed of absolute sale natin dapat na gawin o ipagawa sa isang lawyer notary public ay deed of sale of a parcel of land with improvements. Uh, yan ay, kapag yan ay na notaryo, na execute, na sign ng parties, executed by the parties, and then uh, signed and notarized by the lawyer notary public. Yan. Pwede natin yan uh, ipakompute ang mga buwis, transfer, uh, capital gains tax, documentary stamp tax sa uh, B I R. Uh, lusot yan, lusot. Uh, pag nakita ang dokumento kompleto, ang deed of sale mo kompleto, uh, merong citizenship, merong uh, civil status ang ano, ang uh, seller at buyer, may nakalagay na civil status, address of legal age, and then pagdating nga sa parte ng parcel of land with improvements, lusot po yon. Dahil pag nagpa-compute ka naman sa B I R kasi, hahanapin ng tax declaration yan eh, ng lupa. Ngayon, kung purong lupa po yan, Maitatago ba natin yung tax declaration ng ano, ng building para yun lang lupa ang makompute? Hindi po eh. Bakit? Sapagkat bukod sa tax declaration ng lupa na nire-require ng B I R, humihingi ang B I R ng tinatawag na Certificate of No Improvement. Ibig sabihin, uh, kapag walang bahay, may i-issuehan tayo ng assessor ng Certificate of No Improvement. Pero pag may bahay, ang i-issue nila yung tax declaration ng bahay. So pag nagpa-compute tayo sa B I R, isasubmit natin pareho yung either kung walang bahay, tax declaration ng lupa, at saka yung Certificate of No Improvement. Pero pag may bahay, dalawang tax declaration yon. Yung tax declaration ng lupa at tax declaration ng bahay. Yun ang basis ng B I R sa pag-compute. Yung sa lupa kasi, may zonal value sila. May value sila ng lupa. Uh, at yun ay napaliwanag ko na sa inyo, whichever is higher. Kung ang presyo sa ng bilihan ay one million, ang zonal value ay eight hundred thousand, o, sa, ang nakalagay sa deed of sale ay one million. Yung one million ang basis ng computation for the land. Ngayon, eh may bahay. Yung i-add pa doon yung market value ng bahay na naka-indicate sa tax declaration. Kung halimbawa one million yung bentahan, eh yung palang tax declaration ng bahay ay five hundred thousand. So, i-add pa yun ng B I R. So, ang mangyayari, one point five million ang basis ng computation ng capital gains tax mo at documentary stamp tax. Okay. So, yan po. Uh, na-, nalalaman natin na ang binibili nating lupa ay may bahay sa pamamagitan ng tax declaration sa assessor's office. At magre-reflect naman ito sa isang deed of absolute sale kung ilalagay natin na with improvements ang deed of sale. Okay. So, sana po maliwanag yan. Mahalaga po yan. Uh, hindi na tayo magpapabalik-balik sa B I R at sa R D kapag nagawa natin yan o nakompleto natin ang mga detalyeng yan sa deed of absolute sale. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. Sana po huwag kayong magsawang manood dito sa aking channel, manood nitong aking mga vlogs at mga videos. Okay, uh, marami pong salamat sa inyong lahat.